Bible. Sabi niya
Uubusin mo siya, hindi mo na magagamit sa akin, akin na akin.
kahit si Satan ay nasa Bible din. At sabi niya doon, si Satan is nagbabasa din ng Bible, sabi niya. Pero ano-ano ang katangian ni Satan sa Bible? Ano-ano katangian niya? Una, yung katangian niya, mababasa natin sa Genesis 3 verse 1, na sabi doon, Satan twist the Bible. So, ibig sabihin, si Satan nagbabasa siya ng Bible at yung binabasa niya, itinitwist niya. So, ibig sabihin, yung kabaliktaran yung ginagawa niya. Tapos sa Genesis 3 verse 4 hanggang 5, sabi niya, he denies it. Ibig sabihin, yung patunay natin na si Satan is dinideny niya yung nakasulat doon is sa Genesis 3 verse 4 to 5. Tapos sabi niya doon, he takes it out of context. So, ibig sabihin, si Satan is yung nakasulat doon, tinatanggal niya sa ina-out of context niya.
Ina-out of context niya. Ina-out of context niya.
Yung 3-1, si Satanas, si Satan, tinitwist niya.
Tinitwist niya yung, opo, ganon.
Ang 3-1.
Tapos sabi niya, he takes it out of the context. Mababasa po yun sa Matthew 4 verse 6. So, ibig sabihin yung mga verse na binibigay ko, this is the evidence kung sino si Satan sa loob ng Bible. Yon. Tapos sa Genesis, sa Jeremiah 36 verse 27 hanggang 29, sabi niya doon, he attempts to destroy it. So, ibig sabihin, sinusubukan niya lagi na i-destroy kung anong nakasulat doon. Pero syempre, hindi at hindi niya magagawa yon kung matatag yung pananampalataya. Tapos sabi naman po doon sa ano, he attempts muzzle it.
Dapat manananggal. Ay, gawin manananggal.
Ano yung muzzle? Ano yung ibig sabihin ng muzzle?
Ah, manananggal na siya.
Yung M-U-Z-Z-L-E, muzzle. Wala ka dito, Mino?
Yeah.
Wala ka dito, no?
Gawin mo ito lang ano.
Muzzle. Hindi po. M-U-Z-Z-L. Ibig sabihin yun, covering mouth. So, ibig sabihin, parang binubusalan ka. Yung muzzle, ibig sabihin, pagbubusal. Yan, tinatakpan niya yung bunganga mo na hindi mo speak the word.
Parang bridle, parang
Ano siya? Oo, covering the mouth.
Bridle, yung bridle niya.
So, ibig sabihin yung muzzle is pagbubusal.
Pinipigilan yung bibig.
Oo. Ibig na isalita mo siya, hindi.
Pinipigilan yung horse ginagano.
Yun yun. Tapos, yun, mababasa niyo po yan sa 2 Corinthians 18:12 hanggang 13. Tapos sa Acts 15 verse 1, sabi niya, he tries to add to it. So, ibig sabihin, sinusubukan niya na dagdagan yun. Pero, alam naman natin na yung Catholic Church ay nadagdagan yun. Kasi di ba meron silang 72 books na sinasabi. Di ba dapat 69, 66 books lang. Ngayon, naging 72 sa kanila kasi inad nila yung Book of Maccabees, Judith, Susan, Tobit, yun. Tapos, Macabeo, yun yung inad niya. Kaya nagiging 72, 72, Hanggang 6 actually po siya, yung Maccabees. Hanggang 6. Apo, Maccabee 1, 2, 3, hanggang 6. Kasi nabasa ko po siya eh. Tapos yung Judith, yun.
Dati meron yan dyan ng Bible.
Yun yung inad ng Catholic. Hindi ko lang alam kung may Tobit po, yung Tobit.
May Susan, may magandang
May Susan pa, may Judith pa. So yun yun.
Bela ng Dragon.
Ha?
Billy the Dragon.
Bela ng Dragon.
Oo, Bel and the Dragon. Kasama po yun.
Esther.
Daniel yun eh.
Esther.
Yun.
Hindi, Esther meron.
Meron the Book of Esther.
Tapos, sa Matthew 13 verse 41 naman, he steal it a human heart. Ninanakaw niya yung puso ng tao, ng mananampalataya.
Paano? Paano?
Ang ginagawa niya, bakit nananakaw niya yung puso ng tao? Di ba, ayaw niya ang tao ay makalapit sa Panginoon. Kaya, tinatry niya na hindi makalapit sa Panginoon yung mananampalataya. Kasi ayaw niya nga mag-worship yung human sa Diyos. Kaya pinipilit niyang nakawin yung puso ng ano. Siyempre, ang pagnanakaw na yun, minsan 'di ba, papakitaan ka ni Satan ng ay ganito ganun, mapupokus yung sarili mo doon. Nawawala na yung ano, nawawala na yung sa Panginoon. So ganun yun. Tapos sabi niya, he attempts to identify with it sa Acts 16 to 18, sabi niya. Tapos, he will cause men totally turn from it in the last day. Sabi niya, sabi niya, inaano niya yung tao na nasa last day na to ay hindi manumbalik sa Panginoon, kundi lumapit sa Kanya.
Tapos, oh. Upo ka naman.
Tapos yun. Tapos nalaman ko lang dito din sa bibliology na sa Book of Psalms, ang akala ko, yung Book of Psalms is for kay David lang lahat yon.
Apat sila na naggawa.
Akala ko kay David lang kasi di ba kung mapapansin natin lagi nababanggit na pag Book of Psalms, song ni David. Pero hindi pala siya.
Pero may halong apat. Bali apat sila.
Nung nabasa ko yung Book of Psalms, saan ba yun?
Si Solomon kasama.
Okay lang.
Si ano pa yung dalawa?
Si Moses.
Yung ni Korah.
Moses, meron dyan. Ano, account si Moses.
Si Korah meron. Book of Moses.
Si Moses nagsulat ng Psalms.
Meron siya dyan. Meron.
At saka, si David din, may sinulat din siya doon sa 2 Samuel 23 verse 2. May sinulat din siya doon. Yung sa book, tapos, si Ethan,
Nathan.
hindi Ethan, Ethan, yung E-T-H-A-N.
Ethan.
Ano nga yun? Ano siya?
Sabi niya, siya yung nagsulat ng Psalms 89. Siya yung nagsulat ng Psalms 89.
Sino yun? Sino yun? Ano yan? Ano yun sa Bible?
Marami po nagsulat ng, si Herman, nagsulat din po ng Psalms 88. Si Asaph po, Psalms 50, 73 hanggang 80. Asaph, A-S-A-P-H. Si Asaph.
As soon as possible.
Tapos, Sons of Korah din.
Patayin mo.
Si Sons of Korah, nagsulat din siya ng Psalms.
Hanapin mo yung ano. Tayin mo.
Ang dami nang nasulat niyang Psalms 42, 44, 49, 84, 85, at saka 87 ng Psalms.
Yung ano?
Yun yung book of chapter na sinulat ng Sons of Korah. Tapos,
Dito ka lang. Huwag ka nga alis ha.
si Job, yung kay Job, siya lang talaga nagsulat. Kanya lang talaga sulat yung book of Job. Tapos, si Joshua ganun din, wrote the book after him. Tapos, si Solomon, ang nasulat niya ay Ecclesiastes, Proverbs, at saka Psalms din.
Song of Solomon.
Tapos si Agur, sinulat niya yung Proverbs 30.
Alam mo ba yung Susan? Susana, yung Susana, sulat niya yun eh.
Oh?
Oh, Susana.
Eh, alam mo naman sa Bible school, hindi sila pumapayag na magdagdag yung Susan, Judith.
Susana, hindi Susan.
Hindi lang siya canonized.
Oo, canonized.
Oh, hindi na canonize.
Pero nakakatulong sa buhay.
Tapos, kilala niyo si
Oh.
Putol mo o straight?
Lemuel? O si Lemuel?
Straight yan.
Siya pala yung nagsulat ng Proverbs
Ilang minuto siya?
7.
31.
7. Yung mabuting babae.
Opo, si Lemuel.
Kalahating araw yan.
Siya yon.
Kaya nga patungkol sa kanya anak ko, sinabi ni
Yon. Tapos si Jeremiah, siya din yung nagsulat ng 1st and 2nd Kings.
Ganon.
Si Jeremiah, siya yung nagsulat nun.
First and second?
Opo, Kings. 1st and 2nd Kings. Siya yung nagsulat nun, si Jeremiah. Tapos si Ezra naman, ang sinulat niya Chronicles, 2nd Samuel, at saka yung Ezra. Tapos si Mordecai, siya yung nagsulat pala ng Book of Esther.
Maher Shalal Has Bas. Maher Shalal Hal.
Yan, si Mordecai yung nagsulat nun.
I-ano mo, i-search mo na lang kay Jelay.
Ampun niya. Di ba sabi doon, tiyuhin niya? Sabi doon, tiyuhin niya. Tapos sabi niya, ito naman yung patunay ng ano, patunay ng si Apollos pala, siya din yung nagsulat ng Hebrew, si Apollos. Oo. Di ba kasi sabi doon, sa Book of Hebrew, nagtatalo sila kung sino nagsulat, si Luke, si Timothy, o di kaya si Paul, sabi doon.
Part. Ganyan mo lang.
Pero sabi doon, si Apollos, one of the writer of Hebrew din, sabi niya doon. Tapos sabi niya, ang ano naman ng Baptist, kasi di ba Bible Baptist Asia sila, mga Baptist sila, yung Christ in the Bible, pinapatunayan na nila na si Christ nag-exist na siya from the Old Testament. From the Old Testament, si Christ nandun na. So binigyan nila ng ano, ng patunay. Binigyan nila ng patunay na nandun na si Kristo daw sa panahon ng Old Testament. Ngayon, may verse sila.
May verse sila?
Ito, take note niyo yung verse.
Si Kristo?
Oo, sabi niya, descriptions of Christ in 39 Old Testament books. Sino-sino doon si Kristo sa Old Testament books. Sabi doon,
Melchizedek, Melchizedek.
Payag ako si Kristo, andun wag lang si Jesus. Ano?
Ay, Jesus Christ na yun sa kanila. Yun. Kasi di ba si Jesus Christ existed from the foundation of the world. So, ibig sabihin, before the foundation of the world, nandun si Kristo. Kasi Trinitarian eh. So, nandun na. Ngayon, ang patunay nila kung bakit nandun na si Jesus Christ in the Old Testament, ito yon. Seed of the woman, sino yon? Si Shiloh?
Sino?
Si Shiloh. Genesis 3:15. Yun daw yung si Kristo daw yun.
Hindi si Kristo yon. Propesiya kay Kristo.
Christ in the Bible nga eh.
Kaya nga,
Dapat sinabi dito nila na prophecy.
Propesiya.
isama mo na 126 yung Genesis.
Wag mo naman gawin si Kristo yung agad.
Oh, Passover Lamb. Sa Exodus 12:3, si
Ah, okay.
Kristo yun.
Kristo yung Passover Lamb doon. Oh, sa Exodus 12 verse 3, si Kristo yon. Magandang pagkapaliwanag kasi ng professor namin is si Kristo talaga siya, si Christ talaga. Exodus 12:3, Passover Lamb, si Kristo daw yon. Tapos anointed high priest sa Leviticus 8:7-9. Siya yung anointed high priest doon. Sa Star of Jacob, sa brazen serpent,
Si
Siya rin.
siya rin.
Kristo din yon.
Tama naman.
Tapos prophet like Moses, the great rock, si Kristo sa Deuteronomy 18 verse 15.
18:18, siya rin yun.
Hindi, 18:15 lang.
Ah, 18:15 yun. Yung prophet like me.
Tapos Captain of the Lord of Hosts sa Joshua 12:4. Siya din yun.
Yung kausap
Oh, yung kausap ni Joshua.
kalaban makatausap.
Oo, yun. Si Kristo yun.
Pati yung nagpatawad dun sa kasalanan ng ano?
Hindi. Yung kausap niya na, sabi niya, may nakita siya isang tao.
O, isang tao.
Tinanong niya, kakampi ba kita o kalaban?
Lalabas yan pati kay Gideon, si Kristo na yun.
Si Kristo yun.
Oo.
Sabi pa dito, Messenger of the Lord sa Judges 2:1. Si Kristo yun. So, ibig sabihin kasi dito, pinapakita dito ng Professor Khan na nag-a-appear si Kristo the time of the Old Testament.
Kasama niyan si ano yan.
Nag-ano siya. Tapos, ito pa, nagtanong ako, bakit po naging kinsman redeemer? Di ba sa Ruth 2 verse 1, si Kristo daw yung kinsman of redeemer. Naniniwala ako kinsman si Kristo, pero sa Ruth 2 verse 1, si Boaz yun eh.
Si Boaz yung kinsman redeemer doon
Yun eh.
Type lang siya.
ni Ruth.
Ni Ruth.
Pero si Juan siya, si Kristo niya.
Si Kristo, si Kristo.
Pero hindi siya si Jesus.
Yun.
Linalamok ako. Grabe.
Tapos, great judge. O, naniniwala naman ako si Kristo great judge. Seed of David.
Okay na.
Seed of David, siya yung anak, seed.
Said Abini.
Oh, binhay ni David. Tama naman. Lord God of Israel. Siya yung, paano naging Lord God of Israel si Kristo? Eh, di ba nga, ang mga Israelite, hindi nila tinatawag si Jesus Christ na ano.
Wag mo nang pilitin. Sinasagot mo kagad sila eh.
Share mo muna yung kanila. Ikaw naman, oh.
Yan nga, Lord God na si Kristo. Eh, sabi ko nga, syempre, question mark agad sa isip ko, toy, gumaganon ka agad sa isip ko kapag mini-message nila yan, meron na ako, tapos sinusulat ko.
Hindi sasabihin nila, sis.
Hindi ko binabangga yung professor ko kasi alam ko yung professor ko is mababaw. Ang professor ko is nagbabasa lang siya.
Mababaw talaga. Huh.
Mababaw yung professor, malalim yung estudyante.
Yun nga po eh.
<laughs>
Kasi doon sa school namin, medyo iba kasi yung tingin sa akin. Tulad niyan, kapag may question and answer, may sasagutin, lagi akong huli. Sa lahat ng mga estudyante kasi doon, lagi akong pinapahuli.
Una, malalim yung
Sasagot. Tapos, sabi ko, gusto ko, nagtataas ako ng kamay na ako kagad ng sasagot.
Kasi ikaw daw,
Pero nilalagay nila lagi ako sa huli.
Iba. Iba yung tinatawag.
Sabi ko, bakit lagi akong huli?
Mali kasi ang sagot mo.
<laughs> Kasi laging kontra yung sagot ko, contrary sa kanilang teaching. Eh sa akin kasi hindi ako pumapayag na oo, oo lang ako sa mga sinasabi nila. Kasi anong purpose why you are studying in Bible school? Di ba kailangan mo ready to answer ka, ganito, ganyan, content by your faith. So, nasaksihan niya ni Brother Menan kasi nag-sit-in po siya the time ng last Thursday.
di,
Last Thursday, nag-sit-in po doon si Brother Menan. So, nakita niya kung ano ang alam namin na nandito na tinuturo doon sa school namin na tinuturo.
Alam niyo yung kay Sir Romar? Kay Sir Roma.
So, makikita mo talaga na yung advancement natin dito doon sa tinuturo nila.
Tapos sabi nung Koreano, babay.
So, informational naman sila, pero syempre, iba pa rin yung may training. Yun yun. Pero syempre, may naa-amaze din akong hindi ko sa alam kasi hindi din ako masyado.
pero agree ka na may alam sila, hindi natin alam.
May alam sila na hindi namin alam. Kasi alam mo ba po, Pastor Lito, yung Trail of the Blood, how many times ko siya na naririnig. Pero ang alam ko ng Trail of the Blood, yung mga Kristiyano na pinagpapatay na hanggang ngayon ay umaalsa pa.
Ano umaalsa?
Pero yung parang lumalabas at lumalabas pa.
Hindi, yung dugo daw ni Kristo yon hanggang ngayon. Yung Trail of the Blood, sagot nung isa mong yung dugo daw ni Kristo, umagos hanggang ngayon.
Kaya pala si Sir Romar hindi pumasok nung Thursday kasi
Anong verse yung tinanong Anong verse ay ano?
Search mo, Maher Shalal Hasbaz.
magsisit-in ka eh. Kasi Pastor, nag-sit-in po si Brother Menan, tapos kami mga estudyante, tahimik na kasi siya na yung nagtanong na nagtanong sa professor ko.
Maher? Pwede ba magtanong?
Si Sir Romar.
Tinanong ko nga eh.
Siya na po yung nagtanong na nagtanong sa professor ko, di tamimi na kami ngayon.
Focus on the faith, dapat turuan sila.
Tapos ang nangyari po, hindi pumasok yung professor ko itong Thursday.
<laughs> Hindi pumasok?
Hindi pumasok, wala kaming pasok ng Thursday. Ewan ko, baka siguro akala niya mag-sit-in ka na naman.
Isaiah 8:1.
Yun.
Isaiah 8:1.
Hindi.
Tapos,
Hindi. Lumalaban din yun sa sharing. Okay na.
yun, naniniwala din sila na Kristo, siya yung wisdom of God.
Okay. Sige.
Paano yun, Padilson? Sabi doon yung ano, yung sa wisdom, di ba sabi doon, ano, she, personification. Pero bakit sabi si Kristo, yun, yung wisdom na yun.
Bilisan mo.
Ano, yung sa akin, yung... Kasi ngayon, bago na, di ba, fourth blocking na. So, eh, ngayong fourth blocking, hindi sila masyado pumapasok sa amin. Lalo na
Bakit?
yung public speaking. Wala pa siya natuturo sa amin. Yung general mission pa lang, yung about dun sa Bible mission,
General mission.
oo, yung general mission. About doon, yung sa Bible mission, ano, ang assignment ay kay Sir Arnold pala yun, yung sa Methods of Bible Study.
Umayos ka nga. Ano namumutla ka?
Assignment kasi namin sa kanya, ay pinapabuklat niya kami ng bawat verses.
Masakit. Paano ka nauntog?
Hindi, tinatanong niya sa amin, ang pinaka-assignment pala niya sa amin ngayon is, sino yung may pinakamahabang pangalan sa Bible?
Paano ka nauntog?
And then, sino yung may pinaka-shortest name?
Magpakalapit.
Then, yung Bible verse na short, 'di ba, sa Bible is yung Jesus wept.
Huwag ka
Yun, pero yung long long verses ba yun?
pagpupuyagan.
Long verses in the Bible, hindi pa namin alam.
Verse po verse.
So yun, and then yung shortest and longest name sa Bible, yun yung pinaka-ano pa namin kay ano. Kasi hindi sila masyado nagtuturo sa amin kasi yung iba call center. Si Sir Huge, si Sir Arnold, medyo ano rin.
Jesus wept.
Yung sa general mission naman, yun yung about mission mo sa mga lugar. Halimbawa, yung sa The Bible Mission, sabi doon, ang pinakaturo doon is, you need to have a
Yes.
pity and pity. Parang awa. Hindi. Pity. Parang awa.
Piety, piety.
Awa. Awa. Pity.
Pity talaga yon.
Pity and you need to have a concern to other people. Oh my God. And then, sabi doon, sabi pa doon na, ang nga pa.
Mm-hmm.
<laughs>
Galing ni ano ni Kim Possible.
Tapos, sabi doon na, ano, na, yung Bible, yan nga daw yung pinaka love letter sa atin ng Diyos.
Bakit namumutla ka? Nalamig ka?
O yan yung pinaka history niya. Yung buong Bible po. Yun daw po yung pinaka-history ng Diyos. Tama naman po, di ba? And then sabi doon na, Jesus Christ is the evidence of God's love of
29.
Sino siya?
mankind. Yan. And si Jesus Christ nga yung ano, 'di ba?
Sino siya?
Siya yung pinaka kinikilala ng lahat na mananampalataya. Tapos sabi doon na
Ma'am?
kung ikaw may, halimbawa itong buong Asia, 'di ba? Kasi pinaano niya kami, pina-drawing niya kami ng Asia, yung map of Asia. Pina-drawing niya kami. And then sabi, may mga katanungan doon na gagawa kami ng two paragraph na kung ikaw gusto mong malibot yung buong Asia, anong gusto mong gawin by spiritual? Eh kaso wala pa ako nagagawa kasi by in English yung kailangan, in English yung kailangan.
Patulong ka kay ate sa expert.
Oo nga eh, sa kanya nga ako lalapit eh.
Expert, expert.
Yung by English, two paragraph na English, tapos yung report na about doon.
Two paragraph English lang. God.
Tapos two page of report na ano na mag-choose kami ng isang country na gusto naming kung gusto ba namin doon mag-mission, kung saang lugar gusto mong mag-mission.
Sa ano, sa Cambodia. Para
Africa, <laughs> Nigeria, sa India, <laughs> sa India.
Cambodia. Ayaw mo Cambodia?
Hindi, ang
Afghanistan.
Afghanistan.
Yan.
napili ko kasi ano, yung
Kogyo.
Korea.
Kogyo lang.
Russian,
Kogyo lang ba, George?
Oh, pwede ka mag-surf.
yung Russian,
Kogyo.
<laughs>
Babala ka sa kanyon dun.
yung Russian tsaka yung China yung ano, yung
Walang Diyos sa Russia?
Meron.
napagpipilian ko.
Babala ka sa kanyon.
Meron.
Lahatan.
So yun, ano, tapos sabi pa niya doon na, ano, na maraming tao nga daw na, ano, na gustong-gusto na
Yan na lang.
Meron.
mag-mission. Kasi di ba, every Bible student, yun ang pinakagusto nila. Kasi sabi doon, ano, sabi pa doon na sa babae, yung mga Bible students doon sa ano, sa BBCA, yung mga babae,
Galit nga ang Diyos sa Russia. Malamig ka, no? Tapos yung jacket mo.
pagkatapos daw nila doon, parang ano, sinasabi ni sir na magpapastora. Eh sabi ko, ano, wala naman, tinanong ko yun si Sir Michael.
Israel. Israel.
Tapos sabi ko, wala naman pong nakasulat sa Bible na ano, na
Israel. Pinakamahal nila.
Pastora.
pastora, na may pastora. Eh, di ba sa mga, eh kasi di ba ano, eh sabi ko kasi, sabi niya kasi, ano, kailangan din daw na ano, kumbaga parang required na maging pastora yung babae.
Meron, may judge nga eh. May judge na babae.
Sabi ko sa kanya, ano, hindi, ang babae po hindi pwedeng mamuno. Pero pwede kang mag-share.
Iba-iba kasi silang teaching.
Pwedeng mag-share yung babae, pero hindi ka pwedeng mamuno dun sa mismong church talaga. Yun yung sinabi ko sa kanya.
Actually, Kim, ano, yung mga professor
Ano reaction?
Hindi na po siya nagsalita.
natin, Jim, yung mga professor natin doon, hindi sila pare-pareho unawa. May naniniwala na hindi pwedeng magpastora, may naniniwala na magpapastora.
Kaya nga po.
Alam mo ba kung bakit?
Hindi sila pare-pareho standard ng unawa.
First sight.
Amen. Totoo yan. Kahit dito.
Kahit sila ay Bible Baptist Churches, hindi sila magka-unite ng turo.
Tapos ano, pag alam mo yung, halimbawa magtatanong na si sir, parang minsan, kahit alam ko yung sagot, nahihiya akong magsalita. Kasi kung halimbawa kay Ate Ann, di ba? Minsan kasi nakikisit in kami sa kanila, ganun. Pag nakikita ko siyang sumasagot, parang iba yung nagiging tingin sa kanya ng mga professor. So parang isip ko, ayokong maging ganun yung mga professor sa akin. Na parang iba na yung tingin sa'yo, parang iba ka na.
Ah.
Parang alam mo na pala lahat, ba't parang nag-aaral ka pa dito. Parang ganun. Kaya ayaw ko sumagot kasi <laughs> parang nakikita ko na kay Ate Ann yung parang ginagawa, parang tingin nila kay Ate Ann. So, yun.